Oh, ngaon na ta. Talbo sa tong sudan, guys. Maniadto ta maniapon.
Awa kainit ni. Awa kainit ni.
Gabi. Uy, sa.
Ora, ora, ora.
Ang kaon siya na kami. Agay!
Ayun, pasok ka.
Karota ng bato.
Ya, kay pasok ka.
Oo.
Puyo lang mo ha, kay mapasok mo na ako mga anak ha. Kay magkukat tagluto.
Dahil nakamukod ko. Usa lang.
Luto. Bukat tagluto.
Pamasya na daw.
Ah, Init.
Pamasya na.
Ako anak, namasyo yung taon siya.
Labot na siya na
Hulat na mo mga anak ha.
Labot na. Inita pa do.
Kay naghukad pagluto.
Kabaw.
Lut lang kay naghukad ka pagluto.
Ha? Kabaw. Init oh, init. Ano nauto na nauto. Manado yung mga lan init oh. No, oo, nauto oh. Isa do na tao.
Hulat lang mo mga anak ha, kay naghukad pa si mama nimo. Ay, ayaw ti, ayaw kuya. Ay nako na, kutsara, pagka kutsara.
Yala be.
Kutsara.
Yala.
Kutsara. Kay mga unta. Bi, ito ay sa mo kay si mama rin magkan magpahat, si mama rin magpahat.
Mama. Kita pa oh. Neta.
Sige. Manguros ha, manguros. Sa Samahan, sa Anak, sa Diyos Santo. Amen. Salamat, Lord, sa grasya nga among gihat dadawat karon among adlaw, among gikaon ug daghang salamat. Kaon. Kaon.
Be. Naa.
Kaon, kaon lang mga anak.
Wala sabaw.
Mahal, pinobre naman natong sudan, sige lang anak.
Uto mo. Uto mo.
Di ako'y pahat be.
Bobby. Naa.
Sabaw ka nak.
Ana. Ulatan mo ha.
Guys, ako mga anak guys. Hindi lang kay mga. Ako si Papa be, si Papa. Si Papa magkuan, si Papa magkuan kay para dili mapaso ta ha. Si Papa magkuan pahat sa mga pagkaon ninyo ha.
Kamo ko. Naa. Sabaw mo. Wala naman.
Sabaw mo anak, sabaw. Sige. Tagal sabaw ha. Init pa man dong.
Init ba? Kamo ko.
Babi.
Sabaw. Sabaw po ka dong. Kaya sakto na nate.
Oh, wala kita.
Wala nate dong. Dong ha. Iman, buka ka ganito.
Ko ba to ba? Kamu ko?
Ko ba na? Tayo po ba na? Tayo, tayo. Tayo dong.
Wala sa buok.
Unta.
Kamu ko?
Dali, sibog. Ang na.
Lem. Baba.
Mga unta.
Ashe.
Kung sa mga atong gikaon karon, pasalamat gyap sa Ginoo nga atay gikaon.
Kakao na na wala isda. Wala isda ako na ako.
Hindi lang wala ko wala isda mo bantay kuan ron kapalit isda.
Wala
Wa tay kwarta, sige lang.
Wala walang paleta warta na. Wala nang paleta warta.
Sige lang nak.
Ba, ma.
Aso?
Siya.
Sige lang.
Ana, ana. Sabaw.
Wala wa tay
Amo ko.
tay kuan karon.
Sibo gamay.
Piki man taron, importante piskay rata no. Importante piskay.
Nagkadalaw bembe.
Ako ray kan awid kay makon. Magkuha ka ng suka.
Suka.
Suka og sili.
Sili, suka.
Suka og sili.
Suka, masili. Suka, masili. Tara, watang. La, sa buok.
Daghan kayo no.
Lugar na sili.
Sili.
Sili naman. Abok.
Oh.
Bo. Dash, oy.
Nagkaon tarong pagkaon pagkaon diha pagkaon. Diri ra mi mga sa kan guys, salo guys.
Op, op. Alam na.
Guys.
Yang.
Hi, pag-hi sa tungan. Hi. Mga unta. Mga unta, mga unta ninyo. Hi, anak, kaon langga, na langga, hi. Hi, dudong. Hi sa ating wandong.
Kaya ko.
Kaon, sabaw, importante na yung sabaw. Ito
Mama,
Mama, mama.
Yan kini.
Reklamo siya dugay mo. Dugay mo uwi.
Ah, guys. Salamat sa kanunay yung suporta guys. Ug daghang salamat sa inyong mga kanunay yung pagsuporta. God bless po. Maraming maraming salamat.
Ayaw, no, no.
Oh, sige, sige, sige. Wala pa man. Wala pa man ako gipalong.
Ayaw, palong pa. Ayaw.
Hindi pa man ako palongon.
Ne. Tay.
Wait niya.
Tang. Ne. Na. Ate.
Sili. Sili na sili.
Eh?
Nakaon naman mga. Ay na dong. Pagkaon mo dong.
Ano nga siya man na dong? Ay, sili halang man na dong, di man nakakaon. Yes! Oy, dili pa ka isda. Kani sili, kani sili, gi. Kani sili. Kani sili mo. Yes!
Sige na mga anak, pagkaon na mo.
Kani sili. Yes!
Kanara may atong makaon karon. Sige lang.
Yes! Yes! Ano mo, mamangit?
Ah.
Landong loy dudong oh. Loy ate. Sige lang. Kamot lang.
Mama daw, madol na madol, dol, dol na dol. Masbog. Oy! <laughs> Isbog, isbog, isbog. Na, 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 na.
Nag-ulan. Ulan guys.
May bagyo, balita.
May bagyo?
Hindi na ako.
Yes.
Bangge.
Ha?
Bangge. Bangge.
Lang nak. Antos lang ta. Yan na imong kandi. Yan na imong til. Ana, pikas pod. Na. <clears throat> Tuyo di mong til ha. <coughs> Ikaw na te.
Hulog.
Talbos guys. Sabaw, sabaw.
Ano na? Ano?
Ano na?
Ade. Kara.
Ay, doy na.
Ako na, ako na.
Mama, may kuutan din, ma.
Mukawagutan?
Mama, ka. Tabi, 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 tabi. Mama, kakaon ni. Kana ma, pana ka.
Na. Sige na.
Adaton.
Anak.
Kana ma, karot. Kani kakaon na pa kana makay. Kakaon de.
Sige na, ako na, ako na, ako na. Ako na dong. Ano to?
Karot.
Na kaano ate. Very good te. Kaon ka te?
Kan karot.
Carrots na carrots.
Kalamig magkarot. Ini kaling karot.
Carrots na. Kaon ang ate.
Sabaw.
Ba? Sakto na, sakto na.
Ang guys, ayoko ko.
Ay dong, kay kandong. Suka ni dong. Na salamat sa grasya. Salamat sa grasya. Na thank you for watching, guys.
Yes. Ano? Yes. Yes. Ha?
Bye bye sa. Thank you for watching. Ah, dili sa nato palungon. Dili sa. Palungon dong. Palungon na. Siya. Thank you. Bye bye. Bye bye guys. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Bye.